Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emilie, when did you fall right out of love? Oh, Emilie, when did the magic stop for us? Oh, but Emilie, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emilie. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought like ours would last.
Hello guys!
I never knew love could pass.
Hello guys!
And you are not
<laughs> Ang ingay niya. So, dito kame sa <laughs> may resort. Kasama ko na naman tong dalawang lalaking to. So, magsiswimming muna kami ngayon sa swimming pool. Pero hindi siya ordinary na swimming pool. Meron kaming nakita natural pool. Tigil muna kami sa ilog tsaka sa dagat. Maganda tong lugar nila. Pwede kang mag-camping, pwede kang mag-cottage, pwedeng maglaro yung mga bata, safe sila kasi sarado rin yung lugar. May nakabakod siya. Ito mamaya, papakita ko sa inyo yung swimming pool dito, nakikita nyo. Ayan. Kaya siya kulay green kasi wala siyang tiles, semento yan na semento lang talaga na normal. So, yun. Mag-aayos lang kami. Magsiset up lang kami ng kakainin namin kasi di pa kami nagla-lunch ng oras na. Ano, bye-bye. Kakain nga tayo. Na-explain ko sa kanila. So, kakain muna kami. Asa ng ating prinsesa? Baby! Hi! Hi daw. Hi daw sa inyo. <laughs> Getting ready na ikaw. Kung baka mamaya dumire-diretso na naman sa swimming pool yan. Magsiset up lang ako dito. Ito yung lamesa namin. Kasi kakain muna kami. Bago kami maligo, bago lahat.
Stoy!
Days are slow caught inside.
Baby! Nagawa mo dyan? Talaga.
La, sige, huli daddy. <laughs>
Yan mo. Ah, takbo pa yan. Kakain na tayo!
In my head and I'm
Yari mo na lang.
Alam mo, tingnan mo to, parang wala naririnig eh.
spinning.
Baby!
Oo.
Stand up!
<laughs> Let's go na.
If I go out, will someone show?
So yun, tapos na ako mag-set up ng pagkain, kakain na kami.
I miss those days when you were home.
Mamaya ako napapakita sa inyo itong lugar kung gaano kaganda, kung gaano kalaki, tsaka kung ilan yung swimming pool nila. Mamaya na ako mag-explain.
Hello, hello,
Lord, thank you po sa food. Thank you na naman po sa magandang araw na to.
I've got my door
Thank you po at maganda ang panahon. Thank you at walang sakit yung mga bata, wala kaming sakit.
Is there
Naway maging maayos po lahat ang aming gagawin ngayong araw na to. Naway maging safe ang mga bata. At Lord, naway mabusog kami dito sa aming kakainin. In Jesus' name, Amen.
Come in. I look outside, the grass has grown.
So tapos na kami kumain. Kung makikita nyo, wala na sila. Nandun na sila naliligo. Nauna na. Mainit, mainit-init kasi. So, gusto na maligo ng mga bata. So ngayon, gagawin ko naman, papakita ko sa inyo yung lugar kung gaano kaganda, tsaka kung gaano kalaki. So yan. Meron silang cottage dito na ito. Yan. Isa, ito, isa, dalawa, tatlo, tsaka apat. Kasi yung panglima, alam ko ginagamit nila eh. Pero ewan ko kung pwede din yan parentahan. So ang cottage nila dito parang nagpa-price range ng 1,000. Pwede ding 500 kung half day lang kayo. Yan, ito yung lugar nila. Kung gaano kalaki. Yan. Ganyan kalaki yung lupa nila dito. Tapos may playground doon. Yan, playground yan. Pwede kayo mag-park dyan. Pwede kayo mag-park. Tapos pwede rin kayo magtayo ng tent kung saan nyo gusto magtayo ng tent. Pwedeng malapit sa pool. Yan, pwede kayo magtayo ng tent dyan. Tapos dito na yung sumunod na pool. Ito yung pinakamalaking pool. Kaso hindi daw gumagana yan kasi may leak. Tingnan natin.
Kaso nga lang, ang sabi nila, hindi daw to gumagana ngayon. Kasi may leak pag nilalagay nila ng tubig na babawasan. So aayusin daw muna nila. Sabi sa akin ni Kuya, mga next year, mga 2024 January, bago mag-summer, ayos na daw nila to. Ayan o. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Malalim lang siya. Sayang, di pa lang nalalagyan ng tubig. So, punta naman tayo dun sa kabila. <laughs> Ito dito. Ito yung sumunod nilang pool. Yan. 5 feet daw yan. 5 to 6, yung sabi sa akin. So, ang nilalagyan lang nila ng tubig dito is yung 4 feet tsaka yung 2 feet. So, nandun yung mga bata. Nandun yung mga anak ko. Tara, punta tayo dun. Yan mo, kung tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Diba? Gaano kaganda tong lugar na to. Puntahan natin sila. Andun sila eh. Hi! Ayan, dito sila. Naliligo. Mamaya po. Ayan sila, naliligo. Say hi muna. Hi muna kayo dito, hi. Hi, say hi. Oh. Oh. <laughs> Ayos ah. Ayos ah. Very good. Marunong na mag-swimming. Unti-unti din, masasanay din yan. Matututo din yan. So ito yung ano. Yes, I know. So ito yung 2 feet. Yung pinaliliguan nila. 2 feet lang yan. Tapos ito naman kabila. Itong kabila, 4 feet daw to. Tapos yun nga, 5 feet yung sumunod. Tapos yung sumunod, 6 to 7. 6 to 7 feet. So yun lang. Ito na, pinaka-last. Yun. Meron silang playground dun. Pwede maglaro yung mga bata. Pwede din kayo pumwesto dyan. Malaki din yan, no? Pwede kayo pumwesto dyan. Habang naglalaro yung mga bata dun. Yan, dyan. Tapos pwede rin kayong humiram kila kuya ng pang-ihaw or anything na ano nyo, kailangan nyo. Ito, dito ko lang pinarking yung sasakyan. Tapos ito, dito na kami kumain. Yan. Diyan, yun yung pwesto namin. So ito yon yung Tanawan Falls na papasok. Papasok kayo dyan. Papunta siyang Tanawan Falls. Tapos, dire-diretso lang. Wala na kayong ibang lilikuan. Dire-diretso na lang to simula dun sa pagpasok.
Tapos ito na siya. Yung pagpasok mo na yan. Yan. Ito. Yan. Wala pang isang kilometro mula dun sa papasok sa Tanauan Falls na kanto. Tapos ito yung gate niya. Yan. Dito na lang kayo pumasok. Busina na lang kayo or katok kayo sa loob. Tinatawag ako ng aking bunso. Bakit? Bakit? Wow! Oh, go baby! Go jump! Woo! Ang init na. <laughs> Gusto ko na rin maligo. Tara, ligo na rin tayo para makapag-freshen up na. Ito bata to. Natututo na talaga lumangoy. Kahit papano. Yun. Sige, kaya mo yan. Huwag lang nagpapanik. Kaya ako laging may dalang goggles kasi gusto niya yung nakikita niya yung ilalim.
Siya din daw, nagsiswimming.
Pati din to isa. Yan, dalawang yan. Mana sa akin yan. Yan mga isa. Yan, sa nanay nila. <laughs> Stairs, stairs lang. Sa bangka lang. <laughs> Diba? Kunin mo yan, go. Oh, yabang. <laughs> Ang bagal pa umakyat eh. <laughs> Kala mo talaga. <laughs> Ang galing sa akin ah. Higa ka pa sa gitna talaga pumunta. <laughs> Ano yun? Sirena? <laughs>
Pakita mo kay Daddy, one more, dali. Pakita mo kay Daddy, one more, dali.
Kahit sa dagat, nakakasama ko na yan eh. Kaso alam talagang may ano pa siya, may life vest siya pag nasa dagat. Sige po.
Do you watch it all drift off like feathers in the wind? Do you think about making up or what we could have been? I can hear your thoughts loud and clear. You don't have to say a thing, my dear. Pretend that I'm not here. I I seek is some honesty, a stray of light in my darkest fears. I know, you know, I know. You don't care about my love, care about my love. Look at me, I have thick skin. You don't care about my love, care about my love. Look at me, I have thick skin. Did you play your part, hand to heart? Yeah, did you let me in? Did I give you space enough to waste every bit of us? I can hear your thoughts loud and clear. You don't have to say a thing, my dear. Pretend that I'm not here. All I seek is some honesty, a stray of light in my darkest fears. I know, you know, I know. You don't care about my love, care about my love. Look at me, I have thick skin. You don't care about my love, care about my love. Look at me, I have thick skin. My love, my love, oh my love, oh my love, my love, my love, oh my love, oh my love. Look at me, I have thick skin, else I'm sure I would give in. Fall apart, let you go and break my heart. Look at me, I have thick skin, else I'm sure I would give in. I know, you know, I know. You don't care about my love, care about my love. Look at me, I have thick skin. You don't care about my love, care about my love. Look at me, I have thick skin. My love, my love, oh my love, oh my love, my love, my
Baby na to, naliligo mag-isa, oh. Sarap water? Ha? <laughs>
Wow!
Yung isa, sumisisid na din. Sige nga, patingin. Oo.
Oo, galing ah!
<laughs> Sisid ka na rin, ah. Ang galing sep-sep, ah. Oo. Nung una kasi takot-takot pa yan. Kaya kahit pa paano, natututo na siya, nakikita niya yung kuya niya, ginagaya niya na. Eh, kuya niya eh, malakas loob kasi yan eh. Yung dalawang yan, yan, malakas loob yan, dalawang yan. Ito lang talaga.
Mahirap na mapilitin mga bata pagka ayaw nila.
Wow!
Ah, sige, sisid. Ah, galing ah. Eh, ba't di ka lumubog?
Eh, bigla-bigla tumatakbo yun eh.
Bakit ka Oh, lunod na.
Tiga mo, tiga mo.
<laughs>
Okay!
Oh, oh. Ano nangyari? Oh, sus!
Oh, no!
Ay, kawawa! Ala! Ay!
Oy!
Ay! Oy, sus!
Naantok na.
Ay, kawawa, baby!
Okay, baby. 1, 2.
Wow!
Wow!
Ay, isa pa, isa pa. Ay, go. Wow!
Wow!
<laughs>
Huh?
Oh, ano? Hindi yan big pineapple.
This way.
Yung mas malaki, may mas malaki, yung mas malaki. Yung mas malaki doon, may mas malaki doon.
Pagtapos na tayo, doon tayo ha, sa kabila.
Yes po. Ayan. Nakakapag-Tagalog na siya, onti na lang. Natututo na siya mag-Tagalog. Ano gagawin mo dyan? <laughs> Ito,
May break, no?
curious ang bata.
Echo! Echo!
May pako ha? May mini pool pala siya dito. Yan yung ilalim niyan. Pwede kang pumasok pagka puno yung tubig.
Baba tayo sa baba.
Baba tayo?
Baba.
Dahan-dahan. Baka malaglag ka, dahan-dahan. Taas yan. <laughs>
Echo! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh!
Oh, sige, lusot ka dyan. Sige. Kaya pala ako dito. Ha? Ba ako? Ayaw. Ayaw. Doon, oh, akyat ka na doon. Liga na, akyat na tayo. Dahan-dahan. Ah, iniwan na ako. So, uwi na sila. <laughs> Tapos na sila maligo, nagpalit na. Ganda ng view namin dito. <laughs> Tapos na kayo? Nakapag-base na lahat? So, kami na lang? Kami na lang ni Zion? Okay. Uy, Sep, ano ginagawa mo dyan? Atakihin ka na nanay dyan. Pag ikaw, ang lakas sa loob mo, ha? <laughs> Wala, sige. Eh, pag ikaw, hinabol ka talaga ng nanay dyan. So, kami na lang palang dalawa hindi nakakapagpalit. Magbibihis na kami. Lalangoy lang kami ng konti, tapos pack up na rin. Kailangan na maligo, uwi na kami. <laughs> Malo na siya. So, tatapusin ko na tong vlog na to dito kasi maggagabi na. Kailangan na namin umuwi. So yun muna vlog ko for this week guys. Sana nagustuhan nyo. At nga pala, nakalimutan ko sabihin, yung pool nila dito, wala nga palang chlorine yun. Yun yung reason din kaya namin siya pinuntahan. Natural water siya. Running water din, gano'n. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo yung vlog ko for this week. Bye guys! See you next week. Bye!
Love could be so sweet, I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emilie, when did you fall right out of love? Oh, Emilie, when did the magic stop for us? Oh, but Emilie, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emilie. I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken.